Okay lang pa to. Kailan pa to kay nangyari kay tatay?
Tagal na po yan, Apo eh. Magdadalawang taon na.
Dadalawang taon.
Dati hindi naman mo sige, nakakatayo siya. Nakakatayo, nakakapagsalita. Tapos, bigla na lang gumanyan, ano na siya, nanghina yung katawan.
Opo.
Hanggang sa hindi na nakapag...
Okay. Walang takutan. Pag pinatay ko yung gumagambala rito, may tendency mamatay ito. Decision.
Eh, sana nga po eh, kung...
Ang mahirap po kasi niyan, sir, kung ito mamamatay, sila buhay. Ang pangit naman ng ganon.
Oh.
Ako, ang layunin ko kasi, babawian ko. Papatayin ko na, diretso. Pero ang pagpatay po namin, hindi yung porket pinatay ko ngayon, mamaya patay na. Aabot po ng araw yan. Kasi may kakayahan. Sumakit dito ka po.
Ay, kanina pa hinahanda ko yan.
Ang lakas.
Hanggang pauwi.
Mabigat po yung energy dito sa ano niyo.
Bye.
Kumain kami kanina, may ano doon, sabi na ako, kapre.
Doon pa lang po sa may gate.
No, hindi, umarang ka agad dun eh. Yung kapre. Eh, nag-abiso naman tayo, di ba? Dadaan tayo. Ano?
Ito masakit.
Ready?
Kung ano po maganda po.
O, ikaw na ipitan ko. Dito ka. Insan, video mo na lang.
Ito po.
Sino gusto magpagamot po, sabihin nyo lang ha. Prangkahan tayo. Ate,
Dito ka.
nasa sa'yo yung ano mo, ikaw bahala.
Dito ka.
Bandang huli, ganito mangyari sa'yo.
Alis, dito ka oh. Alis.
Bawal pa yung bata ah.
Ito na.
Doon ka sa labas, Alde. Bawal daw bata.
Doon ka na, bawal daw yung bata.
Iyo, tao dito.
Ito mo muna.
Hawakan mo siya. Ay, tanggalin ko muna yung umano sa'yo, kapre. No? Tanggalin ko muna bago natin hawakan to, no? Wala akong sakit, umakitang sakit doktor sa'yo, piki. Ito po sakit doktor to, ha? Ito, oh.
Ano talaga hindi ano.
Oh. Oh. Wala. Wala. Alam mo, pinipiga ko. Oh, wala. Ibig sabihin, wala po, no? Ito po yung kapre. Medyo ano lang po ito talagang maano ko lang.
Aray ko.
Ayan, oh. Yan po yung kapre na.
Aray. Oh.
Oh, ito naman yung kulam. Wala akong makitang kinukulam ka kahit isa. Wala. Oh, didiinan ko na po, ha. Ah, sorry, tumunog.
Ay, tumunog pa.
Wala. Wala talaga. Pero bakit dito, hindi ko pinipiga, nasasaktan ka?
Aray.
Ibig sabihin, kapre yan, no? Sa Torah Repo, tenita palarota, sino gumagambala sa taong ito, mag-usap tayo sa Espiritu ng Diyos.
Ay. Ay.
Diyos sa lahat, Diyos na kinakatao sa impyerno. Puh! Layuan mo to, ha?
Opo.
Lalayuan mo to, ha? Ha?
Opo.
Lalayuan mo to. Huwag mo siyasaktan yung mga tao na hindi kayo nakikita, ha?
Opo. Opo.
O dalawang kamay mula sa ulo pababa.
Opo. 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 Opo.
Sige, baklas.
Opo.
Gagaling to, ha?
Opo, opo, opo. Opo, opo, opo.
Gagaling to! Sige, matagal mo nang inaano to?
Opo.
Matagal na?
Opo.
Matagal na. O, tanggalin mo lahat.
Opo. Oh.
Tanggalin mo lahat.
Opo.
Sige, baklas, baklas. Tanggalin mo pa.
Opo.
Sige pa. Sige pa, konti pa. Kung hindi kayo nakikita, tumabi kayo ha. Ha?
Opo.
Kayo ang tatabi, hindi kami yung tatabi ha.
Opo.
Ha?
Opo.
Sige, baklas, baklas. Sige pa. Konti na lang. Pare, di ako ng pitsil na may asin.
Opo.
Tubig. Sige pa, sige pa, baklas. Huwag mo nang anin to ha.
Opo.
Nagkakaintindihan.
Opo.
Sige, baklas. Sige pa. Mainit, mainit.
Opo.
Mainit to.
Opo.
Gusto mo pabagain ko pa?
Opo.
Ha?
Opo.
Ha?
Opo.
Pabagain ko pa?
Opo.
O sige, bilisan. Sige pa. Sakit dito. Konti na lang.
Opo.
Panginoon kong Hesus, sa aking mandakila, humingi ako ng basbas sa'yo na patayin kong gumagambala sa lalaki to. Sa Nipratri Sakme. Atal!
Di ba nagkakamot ka na dapat marunong din yun.
Ano ito?
Ano, Manolo Ramos.
Pangalan ni Jesus, balik sa katawan mo. Kuya! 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 May karga na.
Wala pa.
Alam mo nga sinabi mo? Hindi mo alam. Kahit isa. Wala akong matandaan.
Sigurado ka, Tay?
Okay.
Oo.
Pumasok po kasi yung kapre. Kasi kung ano po yung makita ko sa inyo, sabi ko nga sa inyo, doon pa lang sa cellphone, lahat gagamutin ko.
Apo, yung bang nagtatawas, naggagamot, marunong din po ba gumawa yun?
Yung, depende po yon.
Yung nagtatawas?
Pero maganda na rin yung natanong nyo. Meron po kasing manggagamot na mangkukulam. Meron po yan. Meron nagtatawas na marunong din ng dilim. Pero tulad na sinabi ko sa inyo, kami po wala kaming hawak niyan. Galit kami sa ganyan.
Yung nakita niyo po sa kanya, kaibigan niya yung dumating sa kanya.
Kaibigan lang po yun. Kilala lang. Okay, shoutout sa lahat. Lalo na kay Aporsita.
Hello po. <laughs>
Apo!
Ubusin ko to.
Okay, shoutout kay...
Siya daw mag-aano pa.
Wait lang po ah. Shoutout kay Apo Ken, Apo Marvin, mga team Apo yan. Ito, isang kapre, matagal na po siyang binibira. Tinanong natin kung alam niya yung mga sinabi niya. Positive po na hindi niya alam yung pinagsasabi niya. Ibig sabihin, no, pumasok po yung kapre. Okay, si tatay, aminin ko na sa inyo. Nakabuti na ito. Pag pinatay natin yung kumulam, may tendency mamatay si tatay. Ngunit ipag-pray natin na sana gumaling po si tatay. Kasi talagang 50-50 na po ako. Okay, shoutout din kay Sis Maika and Brother Jan Jan at sa mga hunters dyan. Good morning, dito kami sa Cabalan, Olongapo City. Kung saan kami nagagamot. Maraming salamat. Puh!